Ilalim sa State of Calamity ang dalawang distrito sa Quezon Province, kabilang ang Lucena City dahil sa pinsala ng Bagyong Agon. Tatlo ang patay sa probinsya kabilang ang isang nalunod na sanggol. Live mula sa Mauban, Quezon. Nasa front line ng balitang yan, Simon Gualvez. Mon, kumusta na ang mga residente dyan? Cheryl nabulaga ang mga residente maging ang lokal na pamahalaan sa biglang pagtaas ng tubig dito sa Mauban, Quezon, dulot ng Bagyong Aghon. Yung taas nga ng tubig umabot sa lampas isang palapag ng gusali o mahigit labindalawang ang baha. Kita sa video nito ang mataas at malakas na agos ng tubig sa barangay Luwal Barrio sa bayan ng Mauban, Quezon habang nananalasa ang Bagyong Aghon kahapon. Ay. Sa lakas ng agos ng tubig, pinangay na ang bakod na bakal. Kanina e yun? Inang saglit pa, tuluyan na rin inanod ang buong bahay na yan. Ang baha, umabot daw sa maigit na pindalawang talampakang taas ayon sa ilang residente. Sa isang bahagi pa nga ng barangay, wala na mga bubong at dingding ang ilang bahay. Halos kalahati na rin ng mga bahay ang inabot ng tubig. Ayun yung alam mataas na abot pa yun. Oh. Sa katanawan, nagmistulang ilog din ang bahaging ito. Mabilis ang agos ng tubig at may halong putik din ng baha. Sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Aghon, nakitang palutang-lutang sa ilog ang wala ng buhay na pitong buwang sanggol na ito sa pagbilaw Quezon. Ayon sa report, tinamaan ng malakas na alo ng bahay ng pamilya ng biktima kaya siya napunta sa dagat at nalunod. Kinuha na ng 17 anyos na ina ang nasawing sanggol. Patay din ang labing taong gulang na lalaki mula sa Ibabang Iyam, Lucena City sa Kaparehong Probinsya. Tulog ang binatilyo nang mabagsakan ng tree ang kanilang bahay. Patay din nang mabagsakan naman ng puno ng akasya ang magsasakang ito sa barangay Kabatang Tiaong. Natutulog din ang biktima ng mangyari ang insidente. Binalikan namin ang bayan ng mauban. Puro putik ang tumambad sa amin. Kanya-kanyang linis sa mga residente sa mga gamit na mga pakinabangan pa. May ilang bahay nga ang may tubig pa rin sa loob. Yun po ang nakakalungkot sir. Wala, parang cellphone lang at saka, saka pera. Ang, <laughs> ang nadala lang namin palabas kasi bigla yung pagtas ng tubig eh. Si Nani Jeline, aminado sa nina sa bahana hanggang tuhod o bewang, pero ngayon lang doon nalubog ang isang palapag okay. nilang bahay. Eh lahat po ng pinaghirapan namin ay na naubos ay. Dito lang po pala pupunta sa baha. Kaya po talagang ako'y sobra-sobra ang pagkano ay paghihinaya. Sa kabuuan, 30 mula sa 40 barangay sa Mauban ang nalubog sa baha. Aminadong LGU na nabulaga sila sa epekto ng bagyo. Hindi raw nila inasahan ng lakas ng ulan at hangin ng bagyong aghon na nagdulot ng storm surge na sinabayan pa ng high tide. Akala nga po namin ay uh, dadaan, lang. dadaan lang. Yung pala ay nagtakal pa dito. Kaya doon po ano, talagang binukbog na dito ang bayan ng Mauban. Bukod sa mga binahang lugar, marami ring landslide ang naitala. Nagbagsakan din ang mga poste. May isang barge rin ang sumadsad malapit sa Mauban Port. Pati nga bahay ni Quezon Province Governor Helen Tan hindi nakaligtas sa hagupit ng bagyo. Sa ipinost niyang video, may tumutulong bahagi ng kanilang kisame matapos din daw tangayin ang bahagi ng kanilang bubong. Paniniguro ng gobernadora, handa naman daw ang probinsya sa mga ganitong kalamidad. Yun nga lang, kailangan pa rin daw ng tulong ng bawat isa. I think one of the greatest challenge yung, yung, mga tao talaga hindi natututo in times of calamity. Yon talaga. Kasi supposed to be naka-early ang aming pre-disaster, nakapag advice, na pumunta sa mga evacuation centers. Umabot na sa 500 milyong pisong paunang pinsala pagdating sa sektor na agrikultura sa probinsya. Cheryl, hanggang sa mga oras na ito, nangangapa pa rin sa dilim ang mga residente ng mauban dahil hindi pa rin may ibabalik no, yung supply ng kuryente at posibleng daw abutin pa ng ilang araw. Although, nag-provide naman ng ilang charging stations ang ibang mga LGU. Pahirapan pa rin ang supply ng tubig at linya ng komunikasyon. Bagi ng mga pangunahing pangangailangan ng mga apektadong residente bukod pa sa pagkain, inumin at ilang panggastos para makapagsimularo sila ulit. Cheryl. Maraming salamat, Mon Gualbez. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayang sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.